Kasi may guest performer tayo ngayon.
Uy!
Finalist to sa Ikaw at Echo ng Eat Bulaga noong nineteen nineties.
Uy!
Uh, parang ganito din yun, parang clone din. May mga kaboses din sila. Ang kaboys niya, Air Supply.
Ay!
Supply.
Oo.
Supply? Air supply?
Supply? Supply, supply.
Ah, supply.
Oh,
Supply. Akala ko supply eh.
Kaya let's welcome Mitoy Yonting!
Uy!
Nagulat kayo, no? Really thought that I could live without you. Really thought that I could make it on my own. Sent you away, yeah, I said I didn't need you. I let you go, I let you go, I let you go. Now I'm so lost without you. Now you're not here, and now I know lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, ain't no light shining through. Until you're in my arms, till you're here by my side. Lonely am I. I can make it through the day. I can fake it okay. I just smile and pretend that I tell myself I'll be alright. 'Cause lonely is the night, right with you. Lonely is the night, ain't no light shining through. Until you're in my arms, till you're here by my side. Lonely is the night.
Ah, pahingi nga ng malamig na tubig.
Ano?
Bigyan ng five thousand yan. five thousand.
Bigyan ng five thousand?
Bigyan ng malamig na tubig yan. Oh.
Ice cold.
Mitoy!
Yeah.
Welcome back sa Eat Bulaga.
Yes, okay.
Eh, in-intro ka namin kanina, uh, isa ka sa finalist sa Ikaw at Echo noong nineteen ninety.
Yes.
Ngayon ko lang sasabihin sa'yo, alam mo ba, nung contest nung uh, nineteen ninety na Ikaw at ang Echo, ikaw ang paborito namin talaga ni Bossing. Tuwing lalabas ka, Bossing, Bossing, andyan ngayon si Air Supply. Paborito ka namin pagdating ng Grand Finals, nakaupo pa kami ni Bossing. Naka-kwatro kami nanonood sa T V.
Nangyari?
Malat ka eh.
<laughs> Malat ka nung grand finals. <laughs>
Grabe si Mitoy.
Na wrong timing. Wrong timing. Hindi, hindi para sa atin yun.
Wrong, na wrong timing ka nun.
Hindi para sa atin.
Oo.
Malamang may kanta sa probinsya sa nung gabi.
Ano?
Nakikita, eh, nakikita ko sa Pangasinan niya kung saan saan ko na.
<laughs>
<laughs>
Sino nga nanalo nun?
Oo nga.
Si Yvette ng Sex Bomb.
Si Beth. Alanis Morissette po.
Alanis Morissette.
Alanis.
Oo. Ng, si Yvette ng Sex Bomb.
Oh, ito yung, ito yung bata natin eh.
Oo eh.
A day before na
Ano namalat?
Promise, paborito ka talaga namin ni Bossing.
Thank you, thank you, boss.
A day before nahamugan.
Hindi, mas magaling, mas magaling ngayon si Mitoy.
Kaya timing, hindi lang na timing.
Mas magaling ngayon si Mitoy.
Oo. Pa- parang walang tinik na talaga yung boses.
Sobra.
Ako, ako hinuhulaan ko may show yan, kaya mas
Ah,
Oh,
magaling.
na, nabasa ni boss.
oh, mamaya mo na sabihin. Baka pwe- pwede na ba?
Pwede.
Aba, ewan ko.
O, pwede na.
Ay,
Ay, may show.
Sige.
Meron nga.
hindi kasi, guys, pabalik na po kasi yung original video kay Kantawanan ng Bayan.
Oh.
Ah.
Yung Singgaling!
Singgaling!
<laughs> Yan, opo, magbabalik na po.
Singgaling!
This coming March na yata. Opo, March po yan. Magbabalik na at ako po ang pinalad na bagong jukebox, jukebox and uh, si Nina at saka si Ella May Saison.
Jukebox.
Tatlo kami bago.
Hmm.
Yan.
Kasama ako dyan.
Yes, I know. I know.
Tayo tayo upo dyan.
Ay, okay.
Mm. Mapapanood nyo na po ang pagbabalik ng T V five Legacy Show na Sing Galing ngayong March.
Yes.
Saan yan?
Dito lang sa T V five.
Sing you soon, mga kaawit bahay.
Awit Bahay.